Yan, mag-iihaw tayo ng ano, isda. Ito yung mga laruan ko, hindi ko nagagamit, busy ako sa trabaho. Yan. Yan, tingnan nyo kung ano yung gagawin ko dito. Ito, talbos ng mangga. Talbos ng mangga yan. Yan. Ay, patugbo na ito yung bite, eh. Ata, ininuto mo nga ipit, ibuyat, ah. Gara, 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 ayun dan. Hindi ko pangir. Gara, gara, eh. Iatras mo, ah. Ayan, ah. Pagkapatid.
Ito, tumalong?
I-rep mo yung plastic mo. Yan, natakpan ko na.
Yan. Salang na. Yan. Huwag niyong lalakasan masyado yung apoy para hindi maluto kaagad. Kanya lang, konting-konting apoy lang. Hayaan mo lang na lumakas na lumakas yung apoy yan. Yan na yung finished product. O, kita nyo? O, yan. Yummy! O, talbos ng mangga yan. Talbos, ha? Yan, masarap yan. Tingnan nyo ang mga amoy, aroma. O, yan. Pindutin mo yung red.
Oh, open na ta, naka-live. Tapos, banglo yun.
Ha?
Banglo.
Yay.
<laughs>
Ugot ti mangga. <laughs> Hindi sila marunong magluto eh.
Nabanglo ta sari-sari. <laughs> Ba? Nabanglo ta bahay kubo.
Bahay kubo yan, lo.
Nabanglo.
O, baka mahilig sila sa sabaw.
Ay, labay na muna ta lang.
Eh, diyan mo lang. Yan.
Sarap.
Yan.
Bahay.
Bibigay namin sa mga kapitbahay namin.
<laughs> Hindi pa sila kumain.
Ayan na. Dala ni Alberto.
Hoy! Debbie!
Ayan. Tapos na.